Oh, ganun ako mag, ano, push up. May kasamang dumbbell. Ikaw, push cut ka lang. Tapos lalabanan mo ako ng, anong tawag dito sa larong to?
Tumbang braso?
Tumbang. <laughs> Parang tumbang presyo na alala ko dun ah. Punong braso.
Ah, punong braso ko na.
Okay. Oh, hindi ka ba magwa-warm up? Ako kasi, lagi akong warm up eh.
Di, di ka ba natatakot sa braso ko?
Ay nako, braso lang yan. Parang fried chicken lang sa akin yan. Chicken wings, kumbaga, chicken.
Hindi, ito lang. Magkano na ako.
Oh, wow, warm up ka ang alalaman. Ako, ano lang yan, by concentration lang yan.
Ano ibig sabihin?
Ang bira, ang laki ng braso mo ah.
Tumaba na ako. <laughs>
<laughs> Parang...
Tumaba ako.
John, ikaw ba yan? Ang laki ah.
Tumaba na ako.
Parang tali, doggy, alam kilo ka na ba?
sixty-seven.
sixty, twenty-five lang ako. Ang bihira na.
seventy. Tumaba na ako.
O sige, ano, llamado, dejado ha. Okay.
Ba? Mama, ikaw yung ballpen ko. Ako, gumagano lang ako eh.
Eh, mabigat ka kasi, kaya hindi ka makaklap ng ayos na may dalang dumbbell. Kaya ako kasi magaan, so kaya ko yung dumbbell.
Di ko,
Magaan ako eh. Oh, oh, oh.
training ko yan. Susubukan susunod yan.
Oh, magpa, ano ka, magpa undergo weight loss ka. Inom ka lang ng hangin, tapos kain ka ng hangin. Wala, wala akong hawak. Ito, salamin ko to. Para makita natin na ano.
Ah.
Teka, medyo tanggalin ko tong weight ko. Mga ano to, ten kilo to eh. Itong weight, weights ko eh. ten kilo yan.
Hindi, baka may, may kasama ka dyan na duwende o ano, kapre, wala.
Wala, wala.
Ah, sige. Eh.
Ah. Ba, nabuntik na masira. ten kilo kasi nabawas eh.
Oh, damo mo nga ako, baon, oh.
Oh, be. Sorry, sorry.
Oo, damo nga, baon, oh.
Sorry, sorry, Kuya Efren. Ate Dins.
Oo, hindi ko kaya.
ten kilo kasi yun eh.
Ah, kaliwa.
Ah! Ano ka ba? Kaliwa ate kanan?
Kaliwa, kaliwa.
Ay, hindi.
Kaliwa.
Ano? Hindi, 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 sige, kanan na. Eh, kasi, ito kasi ang praktisado, kaliwete. Pag malakasan ko kasi ito eh. Okay, tara, tara, tara.
Oh.
Oh, yeah. Wow! Wow, okay.
<laughs>
May injury ito eh. Nasagasaan to ng tren. Kahapon.
Ah, sige, sige, sorry, sorry, sorry.
Oh, ah, bagong hilot lang yan eh.
Oh, sure ka, lalaban ka, may injury ka.
No, eh, sabi kasi ano, kailangan eh, gagalaw-galaw. Kailangan ma, ma-reach ma extreme.
Ah, oh, oh, tapos, ano, ano yun?
Oh, meron kang ano, salubsob. Oh,
Ah, may ipit pa yan, oh, ipit pa.
oh.
<laughs>
Eh, masagasaan tren to kahapon eh.
Ano, ba, hawak, oh, oh, na,
Ah, hindi, wag na. Masyado kang magkaroon ka ng affection sa akin eh.
na, may love, may love ko, ah. Ah,
Kaya ano ba yan? Ang daya mo ah, nakadbar ka na. Tumuwid ka, pumantay ka.
Ah, ganda.
Oo, yan. Oh, huwag mo akong ano ah. Ay, ay, halika dito, halika dito. Referee ka.
Eh!
Bilis, halika na, magre-referee ka na. Saglit lang, halika na sa ano.
Sandali, sandali lang. Sandali.
Pag binitaw, mag-referee ka muna dito. Madaya to eh.
Sakto, sakto, dating mabilis.
Ay, ano, llamado dejado eh.
Ah.
Kasi ah, overweight, ako eh underweight, injury.
Ah, meron, meron. Meron, meron, sakto, may re- referee.
Oh, eh, referee, referee.
Ano yung referee?
Ano yan?
Oo, oo. Ano, relax lang. Ah. Ito naman yung, ah, okay?
Oh, relax lang muna.
One.
Huwag kang magalit! Oh, relax lang muna, wala pa eh.
One.
Ah, hindi.
Teka lang! Gulo mo ah. Eh, binababa mo na yan eh.
Ito lang po. Ito.
Oh, gitna mo. Ikaw, ikaw referee, gitna, gitna mo.
Ang referee na mag-decide.
One.
Ikaw mag-decide. Saan? Saan ba gitna? Doon, ba? Lugi naman ako.
Down.
Dito, dito, dito.
Dito.
What? Eh, parang kita. Dito ka, yan.
Ah, ano?
Okay, one.
Ang daya mo! Masyado mataas! Wala, mo. Oh, okay?
One. Game!
Wow, hindi mo, binigla mo naman ako eh.
Ano ba? Mag... Referee ka na talaga ba? <laughs> Tatado ko na ah. Ano yun yun? Oh.
Alam mo, pamangkin kita, pinagbibigyan kita ng chance. Ano no? You know? Kasi para magkaroon ka ng room for improvement. Malaman mo kung saan ka dapat lumakas. Ano ba to? Patagal o pa ano? Tutumba mo ba ako? Tutumba kita? Mamili ka, tutumba mo ako, tutumba mo ako.
Ah.
Ang daya mo eh. Walang ganyanan. Nangingiliti ka eh. Walang ganyan. Pinapatawa mo ko, dinadaan mo ko sa joke eh. Lumaban ka kasi. Tatalunin na kita. Sige ka.
Nag-try, nag, hindi ako <laughs> nag-training ako ng mga,
Walang angatan ng siko. Huwag kang humawak sa mesa.
ah,
Madaya ka.
nag-training ako ng tatlong taon, mga dalawang, ano, nag-training ako.
What? Tek, pinatulan mo ako. Injury pa ako. Nasa ng train yung kamay ko kahapon. Ano ka? Tingnan mo.
Ako nga may ipit pa, patay na nga kamay ko.
Ipit, yung balat lang niya. Diyan, lumaban ka dyan. Daya mo. Napauubos ang lakas. Nag-uubusan ka ng lakas. Sige. Sige, ubusan tayo ng lakas. Sige.
Ah, ah, ibig sabihin, ako naman yung babawi.
Hmm, kung makakabawi, tingnan natin. Eh, relax lang. Nakapamewang nga ako eh. Para lang nagwawalis ng...
Ah, sige, ako naman.
Ah, naku, yan ah.
Oh, nadadala ako ah.
<laughs> Um, nalaman.
Talo ka na!
Hindi pa!
Ginit-ginto na eh!